Dinaganay na. <laughs> Nagdagan na. <laughs> Nidagan niya mga idol. La. <laughs> Natanawan dahil nila. Gi, pasig maunhan. <laughs> Nakita na ninyong video. <laughs> Ah, init kayo. Lipay kayo sila tanan, nagdagdagan. Unahay. Wow, sa nalay motor. Ana, nagdagan-dagan na sila mga idol. Ini lang tani. La, la sige. Gredalin taon sila oy. May nalang pod makalod. La, tara pa. Ge. Hello. Wala na. Wala pa. Wala pa nakakita. Dali. Pangukayan yung gilid. <laughs> Putasan ko eh. Tara, dinaganay sila mga idol. Ang makakita katong na cellphone. Nakita na ninyo ang akong upload.
Okay kami pa.
Ah, abti kayo ba? Pag-abti ka dyan nila eh.
Wala na oh, nangita na sila oh. Tala <laughs> pa kita. Direct. Ah, isa ka followers oh.
Ara, dol.
Wala pa oy, wala pa. Tanan wala.
Suksok ra man gid ning ninong yun.
Suksok ra to tanan.
Pila de?
two hundred do.
Hmm, dara.
Dara. <laughs> Kaya sabi? Araw na isa nakuha guys. Isa, isa. Napay, napay tulo. Kita lang isa dito. Ay, boss eh. Boss, napay tulo boss. <laughs> Tawa dyan sila kita oh. Tawa ba kay dira ra ba to nagunong? Nanang power diri sa waswas oh, ni dayon ah. Ah, dira al. Pa kita sa video noy. Ay Dara dara ba daw? Dara, dara, dara.
Babaw ra kay nalot.
Dalam.
Kita ka sa isa Trex?
Wala, kabayo.
Ikaw, mangitag lamang diri.
Ay, kabayo. Palakay mo na ko.
Napilo ra to, napilo.
Palaka daw yawe.
Pilo to, pilo.
Pangitaan ninyo.
Wa mo kaya kita Trex?
Wala na po man ko. Wow, wala ko nagasta ko two hundred gapon.
Ya ya, two hundred jud diha gapon ba?
Pag-abot,
Yan,
Oh.
pag-abot ako, nakita na niya.
tubangan niya.
Ay na, ikaw dito sunod?
Tubangan na niya.
Ah, dito kay gitudlo na dapit.
<laughs> Sige lang.
Ah, wala na. Ah, kita lang isa.
Kita, pakita. Oh.
Ah, kita isa, isa pa.
Oh.
Napay duwa, napay duwa.
Sabi sa video, pakita video.
Napay duwa, napay duwa.
Nakita na.
Gat nga dyan na dra oh.
Gayong mata.
Duwa na lang, duwa. Ah, wala na, ara na isa oh.
Oh, dawa lang ko, dawa.
Dire nga.
Ang kaya la. Kita to kaya nakita to na ko. Malakas Duroy.
Ha?
Malakas Duroy.
Gagyagian niya kiniyan, nasa ang tubangan. Sa imong tubangan po.
Ay, gyud kahoy.
Tanya.
Oh guys, lampinig na lang gid guys.
<laughs>
Dana na meron.
Pangita Trix. Di ka kita na ron.
Ate, di ka kita ate. Ah, nakita na.
Ah, wala na. Goodbye na.
<laughs> Ah, nag-goodbye na kita.
Sunod na pod, sunod na pod.
Oh.
Dali na lang.
Napay ugma, napay ugma.
Salamat kay sa inyo ha. Ah, isa tong wala ka palo, palo sad mo para sa sunod.
Ah, kita na.
Ah, para updated mo sa atong mga sunod na atong magpamanihan.
Gi, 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 bye. Bawi, bawi, bawi. <laughs> Kita oh.
Oh, salamat kayo.
Tanaw, batsi na sila.
Ana. Ade, pakita sa video. Salamat kayo mga idol sa inyong suporta mga idol. Salamat kayo. Ah, nana mo ipangload, ah, gihaguan jud no. Ah, salamat jud kayo sa inyong pagpalo. Kinsa tong wala pa ka palo, palo mga idol para updated mo sa sunod na to. Dapat tayo.